Ayan, for today's video ay magluluto tayo ng tamis anghang na pansit ng Taiwan. Ayan. Igisa muna natin ang karne, sibuyas at saka bawang. Ayan, pag medyo mapula na yan, kailangan papula-pulahin natin yan para saka natin ilalahok ang ibang ingredients. Ayan. Oh, ayan, nilagay ko na yung ano, fishball. Fishball yan na hiniwa-hiwa, guys. So, ang rekado na niyan ay karne fishball. Yun lang, guys, ang lahok ng ating simpleng lulutuin na tamis anghang. O, ayan, ilagay na din natin ang carrots. Madalian lang itong pagluluto na to, guys, at saka pangmasa lang itong pagluluto na to. Ang sarap! Pang sarili lang namin yan ay Evelyn, kami dalawa lang kakain yan. Kaya, para sa akin ay kumpleto na yan kahit kulang. Ayun. Ayan, medyo luto na yung carrot. Pwede na ilagay ang repolyo. Ayun. Ilagay na ang repolyo at haluin. Haluin, haluin. Haluin, haluin natin para siya ay maluto. At lalagyan na natin ng rekado. Ayan, tubig. Kailangan natin tubig yan kasi kailangan ko ng pansit na tamis anghang na may sabaw-sabaw. O, ayan. Lagyan natin ng paminta. Kailangan ng paminta para maanghang. Pero nilagyan ko yan ng sili, guys. Dalawang sili, ayan, toyo. Lagyan din natin ng oyster sauce. Yun, nakakapagpasarap, guys, yung ano, oyster sauce. Ayan, no, oyster sauce. Masarap yan. Kung wala ka ng mga <laughs> oyster sauce, okay lang, wag na. Para sa mga ano lang yan, sa mga may available lang na oyster sauce at lagyan na din natin ng asukal. Ayan yung asukal, oh, ayan, sinabugan na ng asukal para lalong sumarap ang ating pansit. Kailangan maluto muna yan, guys, at kumulo yung tubig. Kailangan kumulo yung tubig, saka natin ilulubog ang pansit. Ang pansit na yan, guys, ay dry. Dry na noodles from Taiwan. So, ayan, kulong-kulo na. Pwede na natin ilagay ang dry na pansit. Kunting-kunti lang yan, guys, para sa dalawang tao lang yan.
O, di ba? Madali lang yung maluto, guys. Kalutong pagkaluto niyan, masarap kainin yan pag mainit na mainit pa. So, ayan, halo-halo hanggang sa lumambot ng lumambot yung noodles. Ayan. Ang sarap. O, di ba? Pag wala kang ano, wala kang budget, pwede na yan, guys. Simpleng pagluluto ng pansit. So, kung nasa Pilipinas ka naman, ay pwede na yung Mickey. 1/4 na Mickey siguro yan, guys. Kasya na yan, 1/4 na Mickey. Kunting-kunti nga lang yung noodles na yan. Ang dami naming stock dito ng noodles. So, kung nagtitipid ka, guys, pwede na yan. Hindi mo na kailangan magrekado ng pagkadami-dami para sa iyong pagkain. Pwede rin yan pang-family, pwedeng pang merienda, pwedeng pang ulam. At dahil gusto ko, ayan lang ang kakainin ko. Ang ulaman ko lang yan ang tinapay. Yan ang magsisilbing tanghalian ko ngayon. Pas muna ako ngayon sa kanin dahil ang kakainin ko ay ang tamis anghang na Mickey. Alam nyo guys kung saan ko natutunan ang pagluluto niyan. Ang natutunan ko yan ay sa Lipa City nung nag-aaral ako, kaya magaling ako magluto ng tamis anghang na pansit. At kung hindi nyo natatanong, magaling din ako magluto ng Lomi, Lomi Batangas. Ayan, eksperto ako dyan, guys. Kaya pag ako nasa Pilipinas, hindi magugutom ang aking family. Dahil ako ay negosyante. Masipag ako magluto ng kung ano-ano at magtinda. Kasi ang motto ko ay bawal ang tamad, o di ba? Pag tatamad-tamad ka, magugutom ka talaga. Kailangan, marunong kang mag-isip ng pagkain kung papaano kayo mabubuhay ng iyong family. So, never kong ginutom <laughs> ang aking family. O, ayan guys, maluluto na siya. Nilagyan ko nga pala siya ng tungkan. Ayan, mapapansin nyo guys, yung may tungkan. O, ayun yung tungkan, oh. Nilagyan ko yan ng tungkan. Yung tofu na ano, na madry, yun ang tungkan. Kung hindi nyo tinatanong, nilagyan ko na rin yan ng sili, guys, para tamis anghang. Ayan, maraming maraming salamat sa